Una, sabi mo, hindi para sa'yo yung gown at lalong hindi sa nanay niya dahil hindi kasya. At lalong-lalo hindi para kay Nick yun. Pangalawa, may hotel room sila Nick at Kate.
Ano pa ba, Mars? Kahina-hinala, di ba?
Ito naman, eh baka naman mamaya gawa-gawa na naman ni Kate yun, no? Alam mo naman yung babaeng yun. Eskimira yun.
Sa bagay, Mars, may point ka. Pero yung gown kasi, Mars, eh. Ano yun?
Eh bakit kasi hindi mo na lang siya tanungin, no?
Mars, ayoko naman kasing lumalabas na nag-uusisa ako. Baka isipin niya pa, wala akong tiwala, di ba?
Eh, ano pa nga bang ginagawa mo? Nagdududa ka sa kanya, di ba? Ibig sabihin nun, hindi ka na nagtitiwala. Di ba? Hindi ka na tumupad sa usapan niyo.
Huwag ka nga maingay dyan, baka mamaya marinig ka pa ni Kuya.
Hoy! Narinig ko yan, ha? May ibang babae si Nick.
Ito naman. Bigla-bigla kang pumapasok. Lagi mo sinasabi na, may babae si Nick. May babae si Nick. Ah, ano ba?
Lalaki ako. At sa kilos pa lang nung Nick na yun, sigurado ako niloloko niya yung kapatid ko. Style nun bulok eh. Magka-check-in sa hotel. Tapos ang katext yung ex. Sigurado tayo nun. Kasama niya si Kate.
Eh, buti nga hindi na lalaki eh.